Yung buto nito, yun yung matamis, oh.
Kainin mo. Kakain mo, ew.
<laughs> Ayaw daw.
Hindi niya alam kasi.
<laughs> Hindi niya alam.
Matamis na maasim.
Oh, ayan, matamis-tamis siya na medyo maasim.
Magkalasa siya sa passion fruit.
Pwede ko ba ito Kainin ko to?
Kung may nakakaalam sa passion fruit, wag ako lang ang kumakain ng ganyan na.
Oh.
<laughs> Oh,
Pwede din to pambata.
<laughs>
Pwede to pambata.
Buto.
Oh, pwede yan makain ng bata. Kurombot yan, Oh, di ba masarap?
Sarap siya.
Parang ano, parang kalamansi.
Ito, hilaw.
Matamis na maasim yan, mapakla yan.
Parang watermelon.
Parang watermelon.
Huwag yung hilaw, dapat ano yung kulay yellow. Naubos na yata yung yellow. Ito may pula. Oh, wala naman itong laman.
Wala siyang hinog, wala nang
Ay, yellow.
Wala nang hinog. Yan, wala nang laman yan. Kita ko kanina yun.
Doon sa kabila.
Nasaan yung yellow? Kainin ko din yun.
Ang nakapangit lang sa ano na to guys, yung sa halaman na
Sa mga palausok dyan, oh. Ito may, ano to?
Bilangin nyo, five fingers.
Umiinom din to.
Five fingers pala yan, oh. Five fingers.
Sabi, may nakita kami dito, baka tanim to.
Tanim siguro to eh. Totoo kaya to?
<laughs> Five fingers.
Five fingers.